Hi, ako si Ate Nilma.
Ako si Kuya B.
Ako naman si Ate Jet, mula kami sa Adventist University of the Philippines. Masaya yung aming karanasan dito sa Children's Section. Um, kung kami ay mapupunta sa, sa isang library na may children's section, sigurado kaming alam na namin ang aming mga gagawin. Dahil dito sa children's section ng N L P, kami ay naturuan ng tamang proseso, kung paano magkwento, kung ano ang dapat naming gawin kapag merong mga bata. At sigurado akong ang mga batang pu- bibisita sa aming library ay uuwing nakangiti.
Ang mga natutunan ko dito ay ay siyang ma-apply ko sa pag nakapag, nakagraduate ako, nakapasa. At malaking tulong ito dahil sa aming lugar maraming bata at maraming ako ang natuturuan at marami pa akong matutulungan na kung saan itong talent na meron na binigay sa akin, ma-multiply ko pa ito at hindi lang sa akin kundi yung mga tuturuan kong bata ay matuturuan din nila yung mga susunod na henerasyon.
Good po. At ang galing nila magturo, napakahaba ng pasensya, kahit nagkamali-mali na kami, go pa rin. At ah, alam ko na tinuruan niyo po kami para magamit namin ito sa ah, pag kami na rin po ay maging librarian. At maraming maraming salamat po, Sir James and Sir, ay Ma'am Jeff.
Ang hiwalay po ang teacher sa librarian, pero ang librarian po ay konektado sa pagiging teacher.
Mm. At saka sa pagiging bliss, at marami kang may i-enkwentro o kaya ma tawag ito, ma maengkwentro nga ayon na, na kung saan ah, matutunan nila kung paano humawak ng ah, computer information, ganyan po. At pwede rin sila maging medical librarian, ah, archivist, at medical librarian, yun na nga po, at law librarian, pwede sa military, lahat po ay lahat ng mga municipality na kung saan sa around organization, maaaring makikita mo ang isang librarian sa isang company or incorporation.
Kaya sa mga mag-e-enroll dyan, mag-enroll na kayo ng ah, Bliss dahil hindi man to kasi kanti pa lang. <laughs> Lagi kayong magdadasal?
At magbabasa ng libro.
Dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito!
Pa
Paalam!